Sino nagbigay sa'yo ng Ford Territory? Second lying mo na yan, na gagawin ka na namin thirty days. Maniwala ka.
Paiba-iba ngayon ang sagot ni Police Major Quijana sa ating mga kongresista. Ibinulgar ngayon ni Congressman Dan Fernandez na nakabili ng bagong sasakyang Ford Territory si Major Quijana apat na araw pagkatapos ng kanilang police operation na milyong-milyong pera di umano ang nawawala sa mga Chinese. Dito sinabi ni Quijana na binili niya ito na ibinigay daw ng kanyang business partner.
Bumili ka ng Ford Territory?
Yes, Your Honor. Binigay po ng business partner ko.
Pero nang hindi niya maibigay ang pangalan ng kanyang business partner, kalaunan sinabi naman ito na binili niya ito upang iregalo sa kanyang sarili.
Kaya tinan mo kanina, may nagregalo sa iyo, somebody na hindi mo masabi. Ngayon, sinasabi mo ngayon, niregaluhan mo sarili mo.
Tinatanong din ni Congressman Fernandez kung paano ito nakakabili ng sasakyan na nagkakahalaga ng one point three million pesos kung ten thousand pesos na lang ang nauuwi nitong sahod.
Magkano take home mo?
Ah, nine thousand to ten thousand, Your Honor.
See? Tapos nakabili ka ng cash na Ford Territory. Magkano Ford Territory ngayon?
one point three, Your Honor.
Naibulgar din sa Kongreso ang mga banta nito sa kanilang conference meeting ng mga pulis ang tungkol sa pagpatay sa mga government official na kanya namang itinatanggi.
Nakapatay na ba kayo ng mayor? Nakapatay na ba kayo ng vice mayor? Nakapatay na ba kayo ng kapitan? Totoo ba sinabi mo to?
No, Your Honor. Hindi ko po sinasabi yan.
Pero marami ang nakakarinig nito.
Sir, sinabi niya po yon karugtong po nung binanggit niya po na kung sa kaso makakaligtas kayo, sa akin hindi.
Sinabi niya yon?
Opo, Your Honor.
Yes, Your Honor, saka yung sinabi niya, Your Honor, na may naghuhudas.
Would you confirm that Major Quijana said those uh, statements? Lahat? Walang kumukontra? Taas ang kamay ng umaayon.
Sino kaya ang nagsasabi ng totoo dito? O sinasabi lang kaya ito ni Major Quijana dahil nagugulo lang ang kanyang isip?
Nasabi ko po talaga yung sinasabi nila na ah, kung hindi kayo makakaligtas dito, ah, sa akin hindi. Dahil napo-frustrate na po ako, Your Honor, kasi under pressure na po kami, Your Honor.
O yun is... Okay.
Kaya tara, panoorin natin ito.
Major Quijana, is it true that uh, four days after the operation, uh, you bought a uh, Ford Territory? Bumili ka ba ng sasakyan na Ford Territory?
Opo, Your Honor.
Bumili ka ng Ford Territory?
Yes, Your Honor. Binigay po ng business partner ko. May business partner po ako, Your Honor.
Sino yung business partner mo? Ano pangalan? Full name?
Hindi ko po pwedeng sabihin, Your Honor.
Tu- Tumanggap ka ng Ford territory, territory. Napaka, napakayaman naman niya para bigyan ka ng Ford territory. Sino siya? Baka siya yung, baka siya yung nakakaalam ng lahat ng ginawa niyong operasyon.
Your Honor, eh,
Ha? Kaya binigyan ka ng Ford territory. Sino nagbigay sa'yo ng Ford territory? Second lying mo na yan, ha? Gagawin ka na namin thirty days. Maniwala ka. Gagawin ka na namin thirty days. Sino nagbigay?
Your Honor, may business po ako, Your Honor.
Ano negosyo mo?
Ah, nagpapautang din po ako ng pera since two thousand nine pa.
Saan ka nagpapautang ng pera?
Meron po, sa Bulacan, sa Bulacan, taga Bulacan po ako, Your Honor. Taga Marilao, Bulacan po ako.
Sige.
Meron din po akong, meron din po akong business na mga motor.
Sandali muna. Okay, kung meron kang negosyo, ang tinatanong lang namin sa iyo, okay? Sino yung nagbigay sa iyo ng Ford territory? Brand new. After four days ng operation, napaka-timing naman ang binigay na ano, na binigay sa iyo na sasakyan, Ford territory pa, bago.
Your Honor, ah, sa tagal ko na pong nag, ano, nagba-buy and sell ng mga motor, ah, niregalohan ko lang po yung sarili ko kasi birthday ko.
So ikaw nagregalo sa sarili mo.
Siya po.
Mali naman.
Kasi tinan mo kanina, may nagregalo sa iyo, somebody na hindi mo masabi. Ngayon, sinasabi mo ngayon, niregaluhan mo sarili mo. So, okay, kung ikaw nagregalo sa sarili mo, saan mo kinuha yung pambayad doon sa Ford territory? Binayaran mo ba ito ng cash or hulugan?
Cash po, Your Honor.
Cash. Okay, ang tanong ko sa iyo ngayon. Okay. Magkano sweldo mo?
Ah, Your Honor, ninety-one thousand po yata.
Magkano loan mo?
Ah, nag-, nagsagad-sagad po ako ng loan, Your Honor, para po pandagdag din sa pamilya.
Magkano natitira sa iyo? Take home. Huwag ka magsisinungalingan dito.
Ah, Your Honor.
Magkano take home mo?
Ah, nine thousand to ten thousand, Your Honor.
See? Tapos nakabili ka ng cash na Ford territory. Magkano Ford territory ngayon?
one point three, Your Honor.
Totoo ba na sinabi mo, yung sinabi kanina ni, ano, na, ni Congressman na Arrogancia, kung kayo ay makakaligtas sa kaso sa akin, di kayo makakaligtas. Kung kayo ay makakaligtas sa kaso sa akin, di kayo makakaligtas. Nakapatay na ba kayo ng mayor? Nakapatay na ba kayo ng vice mayor? Nakapatay na ba kayo ng kapitan? Totoo ba sinabi mo to?
No, Your Honor. Hindi ko po sinasabi yan.
Patrolman na Maumbong saka Patrolman Cariaga. Kasi nabasa ko sa report dito na sinabi nyo sa akin, na sinabi nyo na nadinig nyo doon sa conference na pinatawag ni Colonel um, um, Colonel um, uh, uh, Quijana, na binanggit niya na matakot kayo dahil nagpapapatay ako ng mayor, nagpapapatay ako ng vice mayor at kapitan. Mabuti na lang, hindi mga congressman. Ha? <laughs> Sige, patrolman na Maumbong, saka patrolman na Cariaga. Kayo nabasa ko nandito.
Ah, yes po, Mister Chair. Sinabi niya po yon karugtong po nung binanggit niya po na kung sa kaso makakaligtas kayo, sa akin hindi. Ayun po yung in-state niya nun sa amin. Cariaga po, sir.
Patrolman ano? Patrolman na uh, Maumbong. Here. Sinabi niya yon?
Opo, Your Honor.
Patrolman na uh, Garcia, saka si Patrolman na uh, ah, Sergeant Garcia. Sinabi ba niya yon?
Yes, Your Honor, saka yung sinabi niya, Your Honor, na may naghuhudas, ah, he was referring to me, Your Honor.
Okay. So sino-sino ang mga nasa pre-conference nung uh, sinabi niya yung mga bagay na yon? This, alam niyo mga members of this committee, we have to be, we have to dig deeper on this because kung merong siyang mga allegation na ganon, and I think that was substan- substantiated by, um, was it substantiated by uh, Democrito and Desder? Kasi doon sa report na binasa ko, umaayon sila eh. Doon sa pagpatay sa mayor, sa vice mayor at kapitan.
Doon po sa meeting na yon, Your Honor, yes, Your Honor. At nando,
Sino yung nag-umaayon sa sinasabi ni, Ker- ni uh, Major Quijana?
yung dalawa niyang bata, Your Honor, si P S S U Desder at Democrito. Nandun naman po lahat ng personnel ng D S O, Your Honor.
Hindi, nasa report ninyo, nasa report ninyo. Tumaas ang kamay ng mga nando sa conference. Tayo kayo lahat. Would you confirm that Major Quijana said those uh, statements? Lahat? Walang kumukontra? Taas ang kamay ng umaayon. Under oath kayo lahat, ha? Kasi to, medyo mabigat tong kanya akusasyon na pumatay ng mayor, pumatay ng vice mayor, at pumatay ng kapitan. Desder, saka uh, Democrito. For sure, hindi kayo, ta- hindi kayo agree, correct?
Yes, Your Honor.
Yes, Desder.
Yes, Your Honor.
Major Quijana.
Your Honor, wala po akong sinasabi na gano'n, Your Honor.
Okay.
Mister Chair,
So, okay, Congressman uh, Acop.
may I ask the I D M to get the assignments of uh, Major,
Before you proceed, uh, the, the chair would like to recognize Congressman Sergio Dagooc. Go ahead.
uh, to get the uh, resume of uh, the assignments of uh, Major Quijana? And could you find out whether uh, mayors, vice mayor, uh, barangay captains died in his place of uh, in his uh, places of assignment, pati yung province niya?
Your Honor, we will comply, sir.
No, doon sa assignment niya at saka sa probinsya niya.
Yes, sir. Doon sa kung saan siya mga na-assign pati sa places of uh, yes, sir.
Yes, yun ang kwan. Matingnan natin.
Yeah. And, and we would like also to add, ano, General uh, Nartatez, no? And that uh, the whole uh, group of P N P, uh, this cause for uh, an alarm, an alarm, ah. Uh, kung merong ganon at sin- sinasabi ng lahat ng mga nasa pre-conference, all the same, that sinabi yung mga statement na yon, killing mayors, vice mayors, and, and barangay captains, uh, we have to be worried about this. Dahil baka ito yung pinagsisimula ng mga nap- napatay ng mga mayor na hindi hindi na hindi nagkakaroon ng resolusyon. You have to dig deeper on this. Dahil nakakabahala to. Itong ah, salitang to na nakita ko lang ngayon. And luckily, it was uh, propounded by uh, Congressman uh, Arrogancia. Uh, I hope that uh, we will be dig, uh, digging deeper on this. Uh, General Nartatez, please.
Uh, yes, Your Honor. The uh, statement that uh, allegedly he killed or uh, caused the death of uh, several uh, elected officials, as he mentioned in that conference, I hope uh, it is not true. But uh, subject for validation or uh, continuing inquiry of uh, our uh, police within N C R and in coordination also with the different uh, police units or other units outside N C R P O. I hope that, uh, uh, that, uh, statement was, uh, borne out only because of, uh, threatening the rest of, uh, his teams who are about to spill out something during that, uh, investigation being conducted against them.
So, uh, Major uh, Quijana, out of frustration mo lang ba yon or talagang from the heart? Baka sabihin.
Yung nabanggit ko po, Your Honor, na sinasabi ko kasi po, ah, natapos na po yung operation namin, nag-iimbestiga na po. Nasabi ko po talaga yung sinasabi nila na ah, kung hindi kayo makakaligtas dito, ah, sa akin hindi. Dahil napo-frustrate na po ako, Your Honor, kasi under pressure na po kami, Your Honor.
O yun is Okay, so pati yung pagpatay sa mga mayor.
Wala, wala po akong sinasabi na gano'n, Your Honor. Hindi ko po magagawa yun.
O kasi kanina binabanggit mo na na ano na hindi mo sinabi yung mga yon. So ngayon inaamin mo na na binabanggit mo, binanggit mo siya out of frustration. Correct?
Yung pong, yung nauna lang po, Your Honor. Pero yung sa mga, sa mga
Yeah, yun, oh yeah, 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 correct. Ang sinasabi mo. Well, I have to clear everything, ano. Ang sinabi natin kanina, yung ah, ah, kung nakal- kung hindi kayo nakaligtas, kung makakaligtas kayo sa kaso, sa akin hindi kayo makakaligtas. Ka- sa kanina dinideny mo yon, but this time sinasabi mo na out of frustration. That we understand. Ah, pero yung sa mayor, vice mayor, sa kapitan, okay, sinabi mo hindi mo hindi hindi mo sinabi yon. But this only uh, this only um, proves that you complete on uh, you you continue on lying, and kapag nahuhuli ka na, inaamin mo din.
Your Honor.
Kaya nga dapat at the, in the first instance pa lang, huwag na kayo magsinungaling. The truth will set you free.